Ayan, ah, gandang tanghali po sa ating lahat.
Ayan.
Ah, ngayon po eh, kasama ko si Joker's Vlog. At dito kami ngayon sa Katunggan, yung kanyang pinagkukuha na ng mga yamang ilog. Ah, bali, humingi po ako ng suporta kasama ang kaibigan si Joker's Vlog. Ah, paki-follow at subscribe na rin po ang aking Facebook page, Papa Bherns T V, at sa YouTube channel. Yun na, uh, maraming maraming salamat po.
Ayun po. Sana po hingi lang tayo ng gabay sa Panginoon. Sana po. Ito po kami. Ah, hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon. Sana po ah, lahat po kami may madala. Kahit tag-iisa lang po, masaya na po kami. <laughs> Tara po, tara po tayo.
Tara. Yan, ah, magandang tanghali mga kaibigan. Ah, dito po tayo ngayon sa Kusol. Ah, kasama po natin dito si Joker's Vlog, kayo po siya sa malayo. Ah, uh, isa.
Ay, basta ito, maliit ito eh. <laughs> Maliit. Oh.
Alay mo bangin?
Bukbukin po.
Wag, wag. Ayoko.
Ito po. Ito ka.
Puno na sa kamay mo, pre. Dito ilagay oh. Puro patok. Ito ang yaman namin duro, puro patok.
Oh, puro pa to guys. Ah, ito tawag dito butil-butil. Ayan.
Two hours later. Seven hours later. Two
Oh, huli ni Joker's Vlog, oh. Ayan oh.
Ito po. Oh. Tiis lang po tayo sa ano, sa sa mga seal at malalaking litog. Ayan oh. Oh, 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 oh.
Ayan oh. Yan yung kapis.
Oh. Mga litog lang po ang ating huli ngayon. Talagang wala halos na ano. Wala halos makuha dito sa ano. Ayan oh, mga shell.
Hmm, walang ano, puro shell, no.
Oh. Oh. Ayan. Puro. Kapis.
Ito po ang asa amin sa'yo mo.
Ayan.
<laughs> Aso.
Tapos nakakuha po yung isang kasama natin ano, malabanos. Ayun po. Ayan oh.
Ayun. Ito, isang kasama namin nakadali ng malabanos, oh.
Ayun, lalaki. Malabanos. Uyo. Lalaki.
Kahuhuli lang ho niyan.
Oh, ayan.
Patakbo pa oh.
Abaw, no.
Takaba oh.
Lalaki. Mga ano yan, apat.
Kaway-kaway sa nakahuli.
Oh, yung nakahuli oh.
Oh, kaway.
Kaway-kaway sa nakahuli, oh.
Ito na ko nakahuli yung gago.
Ayan. Ayan.
Yung butot.
Grabe nga ba.
Labas-labas niya, buti niya kaya pasok ko. Dulas.
Oh, ito, ito, ito. Ito naman yung huli ni Papa Burns, oh. Puro shell.
Wala akong nakikita. Aking kapis lang.
Ang iba nilang huli, oh. Paring Buyong. Yung huli paring Buyong natin. Aba, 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 aba.
Aba, aba. Marami rin.
Marami. Marami rin, marami rin.
Mahigit sampu. <laughs>
<laughs>
At siyempre po, maraming maraming salamat po sa ating mga viewers dyan, subscriber at sa silent viewers. At siyempre po, kay Family Binuya, kay Ma'am at kay Sir, at kay Chris. Sa lahat po na nagmamahal sa Joker's Vlog, maraming maraming salamat po. God bless.
Oh.
Siyempre po kay ano, kay Papa Burns. Ayan o siya oh. Ito, ito, tira nyo. Kung, ayan.
Ayan, maraming maraming salamat kay Joker's Vlog sa ating pagkulab. Yan, nakasama namin siya.
Oh, ayan.
So, marami rin kaibigan na sumama. Ayan.
Ayan po, marami po sila. Ayan oh.
Walo kami lahat ano.
Ayan oh.
Okay.
Ayun.
So, paano mga kaibigan, mga mga katoto, at uuwi na kami.
Uwi na po kami, uwi na.
Kaso kati pa.
Med medyo amo na, humina na yung alon.
Tulak-tulak na ng bangka.
Humila na rin yung habagat.
Habagat. Tara, tara.
Tara.
Let's go.
<laughs> Jokers.
Pre, ano nangyari sa'yo?
Tulak kami, tulak. Naubusan ng ano. Naubusan ng gasolina. Buti na lang malalakas pa. Ayan po yung mga kasama namin, oh.
Lalakas pa ang big...
Palit-palitan lang po, palit-palitan. Pag nanghina, akyat.
<laughs>
Yung malakas naman ang makatulak.
Inabot ng babaw eh.
May gasolina pa rin naman, kaya lang sayang, mahal kasi ang gasolina. Kailangan natin magtulak para makatipid.
Kailangan magtipid.
<laughs> Biro lang po. Tingnan niyo po ito. Oh, di ba? Ayos. <laughs>
<laughs> No, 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 no.
Mabilis naman eh.
<laughs> Parang ilis yung paa.
Oh. Mabilis pala yung ano, yung padjak.
NANI?
Eh, sakay na kayo dito. Lumusong siya sa tubig, binti niya ay nabasa.